Sino ang mas kilig?
Patok sa social media ang mga content ng magkarelasyong Cha at Denz, kapwa miyembro ng L G B T Q I community. Pero ang ultimate plot twist, magiging mommy at daddy or mommies and daddies na sila ngayong buwan.
Actually, ako hindi talaga. Ako talaga hindi, hindi ko naisip na magkakaroon ako ng family. Sinabi ko din sa parents ko na
Pati family ko nagulat na hindi ko ini-expect na, oh, gusto ko magka-baby, pero alam mo yun, iniisip ko yung kung paano.
<laughs> Paano?
Kwento pa ni na Cha at Denz, maging ang mga malalapit sa kanila tila nagulat sa kanilang inanunsyo na magkakaroon na sila ng anak.
Yung mga friends natin.
Madami po. Even our friends, <laughs> nagulat sila. Lahat ng mga, uh, L G B T community sa lugar namin na, seryoso ba yan?
Isang events host si Denz habang bombero naman si Cha. Sa isang event noong nakaraang taon daw nagkatagpo ang kanilang mga landas.
Yung time na nagsalita siya sa unahan, di ba host nga po siya, ayun. Doon ko siya pinipicturean. Pero hindi ko alam kung bakit.
Pinipicturean niya na ako. Pinahanap ko siya. So uso dati yung, sino tong cute bombero chu-chu-chu-chu na ito? And then someone, uh, comment sa baba ng post na yon yung name niya.
Yung name.
Pero deadma muna sa bashers dahil ang mas inaalala nila ngayon ay kung paano palalakihin ang kanilang anak at kung paano sila mas magiging responsableng mga magulang.
Ito tayo, we're family. We're normal, just like others. Love has no gender. So good thing naman, and, and, and ready kami doon sa mga tanong ng bata.
Sa isang survey ng social weather stations noong twenty twenty-three, nasa seventy-nine percent ng mga Pilipino ang naniniwalaang mapagkakatiwalaan ang mga bakla o tomboy. Mataas din ang bilang ng mga naniniwalang malaki ang kanilang kontribusyon sa lipunan na nasa seventy-three percent. Pero forty-three percent ang nagsasabing karaniwang sakit ng mga L G B T Q member ang Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS. Nasa forty percent ang nagsasabing gusto nilang i-convert na maging heterosexual o straight ang kanilang mga L G B T family member. At nasa twenty-six percent ang nagsasabing nakakahawa ang pagiging gay o lesbian. Para sa isang cultural anthropologist, marami pang hamon na kinakaharap ang mga miyembro ng L G B T na gustong bumuo ng sariling pamilya.
Ah, isang kadahilanan dito, yung ating batas ay medyo makaluma pa rin. Ah, sa family code, ang definition pa rin ng mag-asawa ay isang lalaki at isang babae.
Dagdag pa ng eksperto, iba't ibang klaseng pagtanggap din ang nararanasan ng mga magulang na miyembro ng L G B T.
Ito yung dagdag na burden sa L G B T Q parents na hindi lang pala pagpapalaki ng anak, kundi pagmumulat din sa ating komunidad ang kinakailangan gawin.
Aniya, malaki rin sana ang magiging kontribusyon ng pagtanggap sa lipunan kung magkakaroon ng pagbabago sa kasalukuyang sistema ng edukasyon.
Reorientation sa ating elementary schools. Halimbawa, yung mga stereotype images ng sino si nanay, sino si tatay.
Sa kabila ng mga hamon na haharapin sa buhay, handa sina Cha at Denz ipaliwanag sa kanilang anak ang sitwasyon.
Conditioned na namin siya that life is hard, that world is harsh, but you need to be strong mentally, physically, and spiritually.
Dahil maging nanay man si tatay o maging tatay si nanay, ang kanilang pamilya sisikapin daw nilang punuin ng pagmamahal at kulay. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.